The Golden Boy, isang moniker na ibinigay noon kay Carlos Yulo dahil sa kanyang tanyag na pagkakapanalo sa mga international competition pagdating sa gymnastic. Isa na namang makasaysayang sandali para sa ating mga Pilipino ang pagkapanalo ni Carlos Yulo sa ginanap na 2024 Paris Olympic. Subalit bukod sa kanyang pagkapanalo, lubos na inabangan ng mga netizens ang mga makukuha niyang cash prizes at incentives mula sa ating gobyerno at sa mga local brands dito sa Pilipinas. Simula kasi na pumutok ang kanyang pagkapanalo, kaliwat kanan ang mga nagpaabot ng kanilang premyo para kay Carlos Yulo na talagang mapapa-wow ka sa laki at dami ng mga nagbigay. Sa video nating ito, ating aalamin kung ano-ano nga ba ang mga natanggap at matatanggap pa lamang ni Carlos Yulo kapag umuwi siya rito sa Pilipinas at talagang magugulat ka sa malalaman mo. Kung may tao man na deserve ng recognition at pagbati, ito na siguro si Carlos Yulo. Sino ba naman ang hindi mapapawaw sa kanyang performance sa floor exercise at vault gymnastic kung saan nagwagi siya ng dalawang gintong medalya? Siya ang kauna-unahang Pilipino na nanalo ng dalawang medalya sa tanyag na Olympics at siya rin ang unang Pilipino na nakasungkit ng gintong medalya sa gymnastic. Ginulat niya ang buong mundo sa kanyang terrifying performance. Sa kabilang banda, ginulat din ang mga netizens sa dami ng mga sponsors brand na nagpaabot ng kanilang incentives para sa ating atletang bayani. Una na riyan ang 20 million pesos cash updated incentives na mula sa PAGCOR. Ang hepe mismo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, na si Al Tengco ang nagpahayag rito, kabilang ang kumpirmasyon na ang 10 million pesos incentive na dapat matanggap niya para sa bawat medalya na napanalunan niya. Sa isang pagdinig sa House Appropriations Committee, sinabi ni Tengco na si Carlos Yulo ay nakatanggap ng kabuuang 20 million pesos matapos manalo ng dalawang gintong medalya sa Paris Olympics. Sa ilalim ng mandato ng PAGCOR, ang isang atleta na nanalo ng gintong medalya ay dapat bigyan ng 10 milyong piso. Dahil sa dalawang gintong medalya ni Yulo, magiging 20 million pesos ang kabuuang insentibo para sa kanya. Idagdag pa riyan ang 10 million pesos na incentive cash mula kay Sports Committee and Patron Manny Pangilinan. 10 million pesos cash mula mismo sa San Miguel Corporation President and Owner Ramon Ang na nauna nang nangako na magbibigay ng premyo sa atletang makapag-uuwi ng gintong medalya. 5 million pesos cash mula sa International Container Terminal Services Incorporation. 5 million pesos rin mula sa isang business tycoon na si Dennis Uy na nangakong magbibigay ng salapi kay Carlos Yulo.
Si Dennis Uy ay founder ng Siklab Atleta Pilipinas Sports Foundation. Siyempre, hindi rin papahuli ang mga local brands na kinaaliwan ng mga netizens sa kanya-kanyang pakulo ng pagbati. Una sa listahan ay ang local brand na Chooks to Go na nagpaabot ng cash prize na 3 million pesos para kay Carlos Yulo. Ang House of Representatives naman ay magbibigay rin ng 3 million pesos kay Yulo sa kanyang pagkapanalo ng dalawang gintong medalya. At ang naging sentro ng usapin ng mga netizens, ang sikat na Mega World, kung saan in-upgrade nila ang naunang incentives na condominium worth of 24 million pesos sa isang 3-bedroom condominium na nagkakahalaga ng 32 million pesos at hindi pa riyan nagtatapos dahil may additional pang 3 million cash incentives. Ito ay matapos maghari si Carlos Yulo sa Men's Artistic Gymnastics Vault Final at Men's Artistic Gymnastics Floor Exercise Final sa Olympics. Inilaan ng Mega World Corporation ang isang mas malaking condominium at 3 million pesos cash prize para sa kanya. Ayon kay Mega World President Lourdes Gutierrez Alfonso, ang pag-angat ng pabuya para kay Yulo sa halagang 35 million pesos ay bahagi ng pagpapalakas sa kahalagahan ng kanyang tagumpay sa kasaysayan ng Pilipinas at sa anibersaryo ng kanilang kumpanya. Nagbigay rin ng 10 million pesos Thalidomide 5-year contract brand ambassador. Nakahanda na rin ang isang house and lot na ibinigay ng Olympic Sports Committee at isang brand new car. Gold Medal Valor mula sa ating Philippine Sports Commission. Ito ang pinakamataas na parangal na pwedeng matanggap ng isang atleta sa ating bansa. Nasa listahan rin natin ang mga naglalakihang sponsors mula sa ating local brands. Isa sa mga ito ay ang Unlimited Airfare Flight na nagbibigay kay Yulo ng hindi limitadong paglipad papunta sa kahit saan niya gustuhin. Kasama na rin dito ang unlimited gasoline supply para sa kanyang sasakyan na nagbibigay sa kanya ng walang hanggang supply ng gasolina para sa kanyang mga paglalakbay. Bukod dito, meron ding mga lifetime privileges tulad ng lifetime buffet sa Vikings, lifetime meal sa Cabalen, lifetime free meal sa JT's, at lifetime free meal sa Tipsy and Pig. Hindi rin mawawala ang lifetime ramen sa Hagemu Sushi, lifetime baksilog sa Baksilog, at lifetime fried chicken sa Bok Korean FC para sa kanyang mga pagkain. Bukod pa rito, mayroon ding mga lifetime privileges sa iba't ibang serbisyo at mga produkto. Kasama dito ang lifetime engineering design mula sa Nexa, lifetime consultation mula kay Dr. Virgil Lo para sa kanyang kalusugan, at lifetime supply ng cookies mula sa By the Basket para sa kanyang mga pampalakas.
Libre rin sa kanya ang franchise mula sa Macchiatos at libreng furnitures at 100,000 sa Apollo. Hindi rin mawawala ang bagong brand phone mula sa GPP Power Gadget Shop para sa kanyang pang-araw-araw na gamit at koneksyon. Ang lahat ng ito ay mga pribilehiyo at insentibo para kay Carlos Yulo matapos ang kanyang tagumpay sa larangan ng gymnastics. Hindi lamang ang kanyang pribadong buhay at karera ang magiging mas masaya at progresibo, kundi pati na rin ang kanyang career sa industriya ng showbiz at advertising. Maraming kumpanya at brand ang nag-aabang upang makipag-ugnayan at magkaroon ng kontrata sa isang world-class athlete tulad niya. Ang potensyal ni Carlos Yulo bilang brand endorser ay walang katulad at ito ay magbubukas ng maraming oportunidad para sa kanya sa larangan ng advertising at promotional campaigns. Naka-lined up na ang maraming fast food commercials at iba't ibang proyekto na naghihintay para kay Carlos Yulo. Ang kanyang pangalan ay magiging kampiyon sa pagbibigay diin ng kanyang endorsers sa kanilang mga produkto at serbisyo at magiging inspirasyon sa mga manonood at consumers. Magiging powerhouse si Carlos Yulo sa larangan ng advertising, kung saan magiging malawak ang kanyang impluwensya at reach sa mga tao, partikular sa kabataan. Higit sa lahat, maraming TV guestings at proyekto ang naghihintay kay Carlos Yulo na maghahatid sa kanya sa mas malawak na audience at magbibigay sa kanya ng pagkakataon na ibahagi ang kanyang kwento, tagumpay at inspirasyon sa iba. Ang kanyang presensya sa TV at iba't ibang plataporma ay magiging daan para sa kanya upang maiparating ang kanyang mga karanasan at magbigay inspirasyon sa mga manonood at taga-suporta. Kung akala niyo ay dyan na nagtatapos ang mga makukuha niya, nagkakamali kayo dahil matapos ang kamanghamanghang tagumpay ni Carlos Yulo sa gymnastics, maraming kumpanya ang nagpahayag ng kanilang suporta at sponsorship para kay Carlos Yulo. Ang Smart Philippines, Toyota Motors, Milo at Adidas ay ilan lamang sa mga kilalang kumpanyang lumapit sa kanya upang maging parte ng kanilang brand endorsements at marketing campaigns. Ang mga ito ay hindi lang magiging mga sponsor, kundi pati na rin mga partners na makakatulong sa pagpapalaganap ng tagumpay at inspirasyon ni Carlos Yulo sa mas malawak na audience. Ang kanilang suporta ay magbibigay daan sa mas malaking pagkakataon para kay Carlos na mapalawak ang kanyang impluwensya at magbahagi ng kanyang kwento sa iba. Bukod sa mga ito, ang kanilang suporta ay hindi lang matatapos sa endorsements. Isa sa mga pinakamalaking pagkilala na kanyang matatanggap ay ang Cash Prize Award mula sa City of Manila.
Isang parangal na nagpapakita ng kanilang suporta at pagkilala sa kanyang husay sa larangan ng gymnastics. Kasama rin sa mga incentives na tinanggap ni Carlos Yulo ang libreng 3 days and 2 nights stay sa anumang branch ng Cocotel, isang regalong magbibigay sa kanya ng pagkakataon na magpahinga at mag-enjoy matapos ang kanyang matagumpay na performance. Bukod dito, tumanggap din siya ng kabuuang 30 million pesos mula kay Senador Bong Go, 22 million pesos mula kay Senador Risa Hontiveros at isang hindi pa tiyak na cash prize mula kay Senador Pia Cayetano. Ang bawat donasyon at pagkilala na ito ay nagpapakita ng suporta at pagpapahalaga sa tagumpay at dedikasyon ni Carlos Yulo sa kanyang larangan. Sa tulong ng mga cash prize at incentives na ito mula sa iba't ibang personalidad at organisasyon, tunay na napapahalagahan at napaparangalan si Carlos Yulo sa kanyang tagumpay sa gymnastics. Ang mga ito ay hindi lang mga premyo, kundi patunay rin ng suporta at pagmamahal ng mga Pilipino sa isa nilang pambato sa pandaigdigang entablado. Matapos ang Olympic triumph ni Carlos, isang hero's welcome ang nakahanda para sa kanya sa kanyang pag-uwi. Ito ay isang espesyal na pagtanggap na naglalaman ng parangal at pagkilala sa kanyang tagumpay, hindi lang bilang atleta, kundi bilang isang inspirasyon sa lahat. Ang pag-uwi ni Carlos Yulo ay magiging isang malaking selebrasyon ng tagumpay at pagpapakita ng suporta mula sa kanyang bayan. Sa pamamagitan ng kanyang mga sponsors at ang darating na Heroes Welcome, ang tagumpay ni Carlos Yulo ay patuloy na maglalarawan ng karangalan at inspirasyon na magtatagal sa mga alaala at puso ng bawat Pilipino. Dahil sa kanyang pagkapanalo, na boost ang pagkamakabayan nating mga Pilipino at nagkaisa para suportahan ang ating mga pambato. Isa rin itong stepping stone para sa mga nangangarap na sumunod sa yapak, hindi lamang ni Carlos Yulo, maging lahat ng magagaling nating atleta sa bansa. Salamat, Carlos Yulo, mabuhay ka.